Ang isang coronal mass ejection na naglalakbay ng mahigit 2 milyong milya bawat oras. Ngayon, bago mo isiping ito ay isa na namang kwento tungkol sa mga batong lumulutang sa kalawakan, sasabihin ko sa iyo kung bakit mahalaga ito. Ang mga siyentipiko ay nagmamadali na maintindihan kung paano nakaligtas ang bagay na ito dahil ang mga implikasyon ay lampas pa sa astronomiya. Pinag-uusapan natin ang mga potensyal na breakthrough sa material science na maaaring magbago sa space travel. Isipin ang mga spacecraft na maaaring lumipad ng direkta sa mga solar storm nang hindi nadudurog. Isipin ang mga tirahan na makakaprotekta sa mga astronaut mula sa nakamamatay na radiation sa loob ng maraming taon. Ang mga sagot ay maaaring nakakulong sa loob ng misteryosong bisitang ito mula sa mga bituin. Pero narito ang talagang kakaiba. Lahat ng alam natin tungkol sa mga kometa ay nagsasabing